Saan tayo pupunta? Ha? To play? Hmm. Aliyah. Aliyah. Aliyah, ay huwag malikan yan. Aliyah. Saan tayo pupunta? Bilisan mo. Hmm, labas. Aka na. Ano? Ano sabi mo? Bilisan mo, mainit. Bilisan mo. Oh, taas yung kamay. Taas mo yung kamay mo. Ah, balik, balik. Ha? Wow, very good. Okay, oh, game. Taas yung kamay. Ball dyan. Ayan, ayan na. Ayan. Ayan, ayan. There's a ball na. Ayun. Ilagay mo. Ilagay mo. Sa taas. Oh. Pindutin mo. Oh, galing. Oh, daming ball. Lagay mo sa taas. And then press, press. Press mo. Oh, galing. One by one only. Wow, galing. Ang galing naman ni ate. Maglagay ka pa iba. Maglagay ka pa. Maglagay ka doon, bilis. Isa-isa lang. Oh, bilis na, pipindutin ko. Let's go, game. Aliyah, ito na, oh. Ilagay mo na. Wow, galing.
Galing. Isa-isa lang. Hawakan mo. Nahuhulog ayaw ng pink. Lahat, kahit ano. Ano na naman ba? Saan? Okay, pasok. Hindi naman ako kasya dyan eh, oh. Nakakapagod. Oh, sige. Dito lang ako, ha. Pag aakyat ka, ikaw lang mag-isa, ha? Okay. Hmm. Tama, napakasikip. Oh.
Take her also, okay, to slide. She don't know the way.
Okay.
Game.
Here, okay. Diyos ko po. Oh my God. Talia, bilisan mo! O, isa na lang. Padulas, padulas. Yung kalaro mo? Ito. Pink, doon ka sa unahan. Talia, doon ka sa first one. Doon po kuya sa unahan.
Sapa.
Sa unahan.
That is right, right there.
O, sige, dyan na lang.
First.
Kaway. Hi. <laughs> Naiyak ka? Ang galing-galing naman. Nag-iwan mag-isa. Diyan ka lang ha. Behave ka lang ha. Kukunin ko lang yung order natin ha. Okay? Ito na. Ito na. <laughs> Lungkot yan. Oh. Happy? Buksan mo. Wow. Sili, nasa gilid lang yan. Mainit ha?